Okay guys, siraan ako. Yan, natanggal yung preno ko sa hulihan. Tanggal oh. Oh. Yan, nakaikot na yung ano ko. Eto, umiikot siya. Eto yung bakal na nakakabit sa preno dun oh, sa unahan. Naputol. Dito lang. Buti na lang walang nangyari. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa Bautista, Labo. Nasiraan tayo ng motor. Nasira yung preno ta. Ito yung nangyari. Tatakbo ako kanina eh, bigla na lang nagsagitik. Umikot na yung prenohan ko. Natanggal yung tornilyo nito. Kaya sumama. Ito na. Oh. Wala na tayong preno guys. Sa ulihan. Buti na lang walang nangyaring masama sa atin. Ayan. Umikot po siya. Ayan, tanggalin na natin.
So, eto na nga guys, natanggal ko na siya. Di ko na naipakita yung pagtanggal ko kasi wala tayong magbibideo.
Ito yung nangyari dun sa preno ko. Tanggal yung tornilyo nito. Kaya siya umikot. Yun. O, buti na lang hindi nasira. So, ay, ayun. Crack siya. May crack na yung ano natin. Ibig sabihin, magpapalit na tayo nito. Ayan oh. Mapapansin nyo. Ayan oh. Crack na siya dito. Wala na to. Ayan. Wala na tayong magagawa dyan. So, tanggalin na lang natin to. Para safe tayo magbiyahe. May preno pa naman tayo sa unahan. Ayan. Papalit na tayo ngayon ng brake pad. So, ayun guys. Naikabit ko na siya. Buti naman. So, ito pala yung naging reason kung bakit siya nagtanggal. Ito. Kita nyo yung nut dyan, yung tornilyo. Yung nut. Ito pala yung natanggal, yung nawala. Kaya siya umikot, bumigay. Natanggal na ito, umikot. Kaya bumigay na siya, umikot na to. Yan, umikot na yan. So, buti na lang nakahanap tayo ng tornilyo, saka hindi ito nakahulog. Itong anong ito. Buti na lang may extra dito. Dito natin siya kinuha. Buti na lang kumasya.